Hey guys, paparating ng Infinix Hot forty series, ang Hot forty i, Hot thirty, at ang Hot forty Pro. At finally mukhang wala nang pinakapangit, ang Hot forty Play. Dalawang version na magiging Hot forty i, isang four one two eight at isang eight two five six. Hindi pa tayo sigurado sa mga magiging S R P nila, pero ang hula ko is four five yung four one two eight at five thousand naman yung eight two five six. At ayon sa mga nabalitaan ko ngayon is fully updated ang magiging Hot forty i compare sa may Hot thirty i. Meron siyang six point five six inches na meron I P S nine thirty sa display na naka-punch hole na. G eighty-eight na processor, fifty megapixel na main camera, thirty-two megapixel na front selfie camera na meron five thousand milliamp hour sa battery at eighteen watts sa charger. Napakasulit ang specs niya kung magiging around four thousand lang yung kanyang presyo. Yes guys, luma na yung kanyang specs pero pagka nagkataon, yan ang pinakamurang smartphone na meron ganyang klase ng specs. Dahil itong specs ng Hot forty i ngayon is parang yan halos ang specs ng Infinix Hot thirty na meron seven thousand na S R P. At speaking of Hot thirty nga, ang magiging Hot forty naman ngayon is halos yan pa rin ang specs ng Hot thirty na naka nine thirty sa refresh rate, fifty megapixel na main camera at thirty-two megapixel na front selfie camera. Iyan ang main upgrade niya sa may Hot forty. Pero still meron pa rin siyang G eighty-eight na processor, same ng Hot ten, Hot ten S, Hot eleven S, Hot twenty, at ang Hot thirty nga. Dahil puro recycled C P U lang naman ng mga smartphone na yan. Meron G eighty, G eighty-five, at G eighty-eight na mga processor, yung mga smartphone ni Infinix. Nababago lang yung mga design nila at konting upgrade sa ibang specs, then maglalabas ulit sila ng bago. Kaya para sa akin masulit pa ang Hot forty i dyan, dahil sigurado mas mura nga siya at napakasulit ang specs para sa may presyo na meron siya. Pero kung magiging six thousand lang S R P ng Hot forty, eh ibang usapan na yan guys. Then ang pangatlo ang Infinix Hot forty Pro. Malabo naman siguro na magiging around seven thousand to eight thousand yung kanyang presyo. Dahil kung ganyan na magiging presyo niya, eh syempre yung Note thirty na ang bibili natin. Pero ang hula ko sa kanya, eh baka maging six nine ninety lang yung kanyang S R P ng Infinix Hot forty Pro. At pagka nagkatotoo, mukhang sulit ang specs ng Infinix Hot forty. Dahil meron siyang one hundred eight megapixel na main camera, thirty-two megapixel na front selfie camera, one twenty hertz sa refresh rate sa main display, at ten eighty p resolution. At meron siyang G ninety-nine na processor, thirty-three watts na charger, eight gig RAM, at two fifty-six gig na internal storage. Yan halos ang specs ng Infinix Note thirty guys. Pero sa mas mababang charger nga dahil naka forty-five watts si Note thirty, tapos meron bypass mode. Pero thirty-three watts lang si Hot forty Pro at mukhang wala siyang bypass mode. At para sa akin kung magiging seven thousand lang yung kanyang presyo, eh sobrang sulit na yan para sa akin. At sigurado magiging mabenta rin. At napansin ko lang sa mga Infinix sa mga smartphone ngayon, is paulit-ulit lang yung mga specs ng smartphone nila. Pero bumababa naman yung mga presyo.
Dahil si Infinix Hot forty i is parang yan nga ang specs ng Infinix Hot thirty pero mas murang presyo ngayon. Tapos itong specs ng Infinix Hot forty Pro is parang yan ang Infinix Note thirty pero sa mas murang presyo din. Tapos si Infinix Hot forty ang pinakamagulo sa kanilang tatlo, eh halos same specs pa rin siya ng Hot thirty. Na-excite tuloy ako bigla guys sa may Note forty series dahil Hot forty Pro pa lang is naka G ninety-nine na. Ano pa kaya ang Note forty series? Baka maglabas sila ng bagong G series na rin yung version ng G ninety-five. Pero hindi pa tayo sigurado dyan. Pero I hope magkaroon ng G ninety-five na naka six nanometer. Yun guys, siguradong panalo yun. Pero sa ngayon, dito muna tayo sa may Hot forty series. Abangan na natin sa mga susunod na linggo magiging S R P nila. Kayo guys, magkano ang hula nyo? Comment nyo lang po sa baba. Thanks for watching.